Sino gusto ng relo guys? Ayan, P M lang kayo sa akin. Ayan. Eh, siya ay Michael Kors. Nilindot siya. Ayan ah. Ayan ang kanyang likod. Ito ay Michael Kors din. Sino ganahan ani? Uso ni karon ba? Uso. Barato ra ni kaayo. P M ra mo sa akon. Free shipping na na guys pag gusto ninyo. Free shipping. Kani siya Seiko five. Water resistance na siya. Pwede na siya mabasa kahit eh ligo mo, pwede na siyang iligo. Yan. Ito yung maganda, makapal siya. Ayan. Sobrang kapal ng kanyang. Ayan ang kapal niya. Philippi, ay Patek Philippe. Yan. Nindot siya kaayo. Kapal siya, oh. Kapal ang iyang likod, pati iyang ano, kapal. Yan. Nindot siya kaayo. Yan naman ay ang aking Rolex. Ayan, Rolex. Pwede na siya mabasa. Pwede na siya mabasa. Ito yung Seiko five na pambabae. Water resistance din siya. Mura lang to guys. Pag bumili kayo agad ngayon, free shipping na siya. Ibibigay ko na lang sa inyo ng one five. Pero pag hulugan, uh, one, one month to pay, ay two thousand ang kanyang price. Yan. one five free shipping. one five free shipping.